Good morning, guys. Good morning, guys. Mag-ano ta? Mamitas ta ng mga gulay. Sitaw. Sitaw ra di ay. Ah, may okra oh. Sitaw din, ayan. Ah, ayan. Mamitas tayo, guys. Oh. Ayan. Mamitas tayo. Mamitas tanak. Kay magulay tanak, panggulay. Yan, guys. Oh. Ayaw nak, ayaw. Ali, ali. Gamay pa man eh. Ali, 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 ali. Ali. Gikuha naman sa kong anak. Pa guys, oh. Ano, tanom ni Papa, tanim to ng aking father nung pumunta dito.
Mama, Mama.
Oh. Ay. Oh. Kuha ka? Imo nang gikuha? Diba guys, nakagulay na tayo, guys. Oh. Naday pakita si Joji oh. Nakakuha po daw siya oh. No. Nakakuha po daw siya. Kuha po daw siya. Ayan, meron pa. Medyo maliit pa man. Ay, dili pa ni siya. Maaga pa, sayo pa ni kuhaon, oh. Ayo, na anak. Ah, kuhaon na lang kaya natin. Kuhaon na lang ay parang napabitaw. Uban. Itong iana, bi. Para sanday. Tapos, kuha din tayo ng okra. Oh. Kuha po tag okra. May dalawang okra pod. Okay. Di man kay may daghag pananom kay amo mang ning kaunon. May tarang makasuroy pa ko kay pwede. Ayaw nagkuan anak, kay ato nang gulayon nak.
Mao ra ni, guys. Ayan. Hindi pa ang anang maos ang mais kay murag daot na. May kamote din, purple na kamote. Blueberry oh. Itong pupuon. Guys, mo niya itong nakuha, guys. Oh. Ano? Daghan na. 味噌汁飲むの？飲むの？ないの？こっちもな。ちっちゃいはないか。ちっちゃいはないです。
Here.
Pwede nang hainin ang ating sitaw. Magkaon ready to kaon na niya. Ay. Ato ni patilawan sa tong bugoy, sa akong bugoy kung makauyon ba.